Hi guys, good morning. So, kami lang sa house, kami lang jud tulo. So, kay kami lang man tulo. Mga uni og burger. Oh, di ba? Di ka burger pag naay kontrabida sa among life. So, okay ra gid dili maging healthy once in a while. Yes, so ang among gi-order kay eh, maging yung all-time favorite gyud sa ano sa Burger King kaning
Four cheese Whopper.
four cheese Whopper. <laughs> Yes, medyo kanyo siya ay. Labi na kay init pa. Mm, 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 mm. Ah. Bahala jud, uy, dili jud magpaka-healthy karon kay it's very, you know, it's very, huh? Yeah, because it's burger day. Burger. Oh. Oh. So pakita na akong sulod ha. So wala pa mo. Suni, uy, ngano magkailangan mag mag-share. So, ano siya? Ang sulod. Oh. Oh, mao na ang four cheese Whopper. Oh, pakita na akong sulod ha. Ay, may ma- Oh. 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 Charan! Ba? Sampulan ta mo. Ani? Mmm. So whoppery. <laughs> So whoppery and so cheesy. Um, yummy. So init-inity. Ay, daw talaga ko na sa ubuson. Nakatry na ba mo guys? Muhilak. Muhilak kay. Na, man akong labhan. So si Kazel, nagluto siya og kaning leftover. Nag-init ra di ay. So, luto uy. Feeling.
Pili.
Nya ako, maglaba ko. Kaya mong sinina, isa na kasi mana, way laba. Ina pa eight minutes pagtuno ko na. So si Kazel, nag-init siya og pagkaon.
Natay lechon paksiw.
Lechon paksiw kay, ali kay.
Ay, si Kyla wala. Natoy.
Date.
Iat karon.
It's okay. Dili, ayo na lang ni, kay baba na lang ni.
I thought it's your
Baw nag-iro, di na ko ganahan. Simuta, bag baba. Talaga, daghang kay kog labhonon. Hinghila ko. Kay sa kasuko, kay wala jud gilaban namo sinina. Wala na mi medyas. Among medyas kay lima ra ka buok. Tama ra magkasya sa isa ka semana. Ay, mao ni ang life pag wala si Skaribu pakpak. Baba, come here inside. Come. Come. There you go, have Baba. <laughs> Si Baba kay bahog naong, oh.
Baba ka ako movie.
Wait, wait, nana. Kabalo. Mm, uy, ako ang buwaw. Hi, nako.
Choose na og movie.
Mo mag-movie di ay.
Kung sa ka.
Ay.
Where's the remote now?
I don't know, wala ko glasses. Paano ko makakita? Kabalo mo guys, dili jud ko daot og mata. Atik-atik ako mag-glasses para ingon smart smart.
Oh, sige.
Di ba si Max dala maka maka.
As in, mao jud na ang tinuod. Magpa-smart-smart ta para ingnon nga smart. Mag-glasses-glasses ta. Unsa man ni oy? To share your account with someone who doesn't live with you, add an extra member. No! Ano mag-add man para asa?
Ako ang account dito ko.
Hmm? Unsa man ning learn more? Dili ko mag-learn. Nindot sa ano ba? Sa sa Disney ba? Katong crime, crime, whatever.
Sige daw.
Naa ba Disney, no? So guys, malalam sa salida kay baka gusto man mi makapili man yung salida na gusto namo.
Mga kami sa Pilipinas.
Kay pag naa si kini may ek, di mi makapili. Kay magbuot, kay pangit daw mo salida. Hmm. Ano ka magbuot na may freedom? Ay, nako.
Since napalit ang T V, wala pa ito nakabuo.
Bitaw no magpalabuot jud siya, masapot jud sa iya sa do. Nung mamili ta magtanong ta salida dapat kay na pa ta start na sa mo. Kani ay dili nato bag oo. <laughs> Unsa man to title. Nabo nako Disney sa akong cellphone wala no.
Na.
No, oh, wala ko nang ginhatag. Kinsa mo ginahatagan og account sa Disney?
Nakakaabot.
Ay sus, subas ko. Mailan jud din ako be. I-check na ko akong cellphone ko na ako Disney kay kung wala. Hmm. Alarms. Disney. Ay na ay.
O, di ba? <laughs> Sige, tigas ko ka.
Ah, magsigig yaw yaw imong auntie, sigig yaw yaw. Naday ko. So, I'm sorry, di ba? I'm sorry. Ano, ano. Sorry dayon. Mag soft drinks ta? Ala, ibutang day ang soft drink.
Ay, cookie lang, cookie.
Ha?
Cookie.
Unsay cookie? Ay, coffee? Sige, mag-make og coffee. I'm gonna make coffee. Kaya basin.
Cappuccino po. Nakakaw, di ba?
Because if you don't close it, I'm gonna close you. <laughs> Ang isang ano? Plato? Atong aesthetic. Eh.
Mungkin?
Si green. Sa unsa lang dira. Gara pod ka. Ako na lang mag ano ni butang kay di man ka mosugot. So, yan na ta ka.
<laughs>
Unsa man imong gamiton day katong dako?
Opo, gusto kong daghan.
Oh, sige, daghan mi.
Oh.
So, magbuhat og kape. Amo ang kape is kani.
Cappuccino.
Ano imong kape? Pos kani. I-mix na nimo siya.
Ilok sa ano?
Ha?
Ilok.
Unsa man ang ilok? <laughs> Ang bisang ano, ano. Yes na kaya kita.
Careful.
Ah, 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 ah. Puro na panit.
<laughs> Tinago.
Gitago na ni sa ko gahapon. <laughs> Kaya ko kutsara, please. So magtimpla ko og kape. Kung gusto ninyo sundugon akong kape.
Dili, pwede.
Tako man nino. So, nga. Duha. Duha ra. Lami siya na kape, guys. Tapos, kani. Unta di na siya butangan og sugar tapos isa kayo na ani, isa to nga. Nga. Kape. Na. Human. Human butang ini ni tubig.
Para ma.
Para mag-melt ang powder. Para mag-melt ano siya oh, tapos na ninyo na.
Ano kailangan i-mix? Ay, lugay-lugay yun.
I-mix? I-mix nimo kayo para ma-mix sila eh together. Sa lisod pod.
<laughs> Yes, yes.
Lamang. Tangan tayo nato siya og wala pa siya sugar di ay. O pili mo kung gusto niyo og syrup, pwede pod. Kung gusto niyo og sugar, nga white or brown, your choice. Pero tamis naman yung cappuccino, pwede naman kung na dili siya butangan og sugar.
Mura siya three in one.
Yeah, more three in one. Kung man ninyo i-mix-mix, butangan ninyo og cold water.
Nana ko yung napili labi para sa imo ano.
Tapos bilinan nimo siya og space para sa ice.
Ice. Diba? Of all na palette ano.
Okay. Be?
Ana lang. Ana lang.
Mm. Dili siya tamis pero pait siya. <laughs>
And then ako ay.
Oh, di ba man? Ano yun? Iput water. Ha? Naipon gamay. So, dali siya guys na recipe. Recipe lagi sa mga tapulan. Mm. Pero kung gusto niyo extravagant inyong kape, inyo hapod na.
No.
Di mo tapulan eh.
Good
Kami kay tapulan man. Okay, di. Mix it together. Yung kamukha na na.
Ikaw dili ka.
Putol ko perminti sa akong video ba? Mm.
Wait lang.
Lami guys. So, sunod mag-anhi mo, timplahan ta mo ha. Pag ingon lang mo sa ako, Ate Lord, gusto kong ingon ato. Mm, mag-ingon, para mahatagan. Ay ma.
Wala yung luod-luod sa.
Para ma. Tangan.
Last battle of si Mama.
Tapos, ah.
Mabenta nito si Mama ko.
Yes. So, mangayo kog ano, straw please.
Mag-usay lang yung kataan.
So, tangan ninyo straw kung arte mo. Ako dili ko arte.
Kung ano ka mag-stroke?
Ingon sa, sa dentist nako, always ka magamit og straw pag nakay braces. Labi na pag coffee. Mao nang rason nga na-stain ang ato ang teeth, it's because pag nagakapita, baso diretso. Bisag wala may braces, okay ra mag maggamit jud og straw basta naga anything na nagainom mo og colored uh, drinks, always jud mo na ay oo, maka maka-cause siya og yellow sa teeth, especially ang coffee.
Maka-yellow. Siyempre, dili ka gusto magka-yellow nga teeth.
So, gamit mo straw bisag balag inom og arte, ngano di ay? Kamo lang pwede mag-inarte, ako pod.